Hello guys! Magandang araw! Kagagaling ko sa bahay, kumuha na naman ako ng prutas. Ito ipapakita ko sa inyo, guys. Ito yung mabolo. Tanim ko din ito, guys. At ngayon, namunga na siya. Ito. Ang bango. Buksan nga natin itong isa at matikman. Ayan. Oh, ayan siya, guys. Yan yung loob niya. Ayan. Sarap, guys. Gusto nyo? Ayan. Ayan, guys. Sarap. Para siyang guyabano. Ang tamis din, guys. Pinulot ko lang ito, guys. Nahulog sa may puno niya. Ayan, guys. Pag hinog na kasi ang mabolo, nahuhulog lang siya sa may puno. At mas okay kasi pag nahuhulog na siya, mas matamis, mas masarap. Dami ko ding nakuha, guys.